Para sa ating headlines ngayon, magnitude five point five na lindol yumanig sa La Union. Eskwelahan sa Batangas City nabulabog ng bomb threat. Department of Justice maghahain ng kaso laban sa mga sangkot sa ghost projects. Philippine Embassy sa Myanmar nagbabala sa mga Pinoy kontra recruitment scheme.
Apat na katao patay, lima nawawala sa flashflood sa Bukidnon. Kaso ng Hand, Foot and Mouth Disease sa Northern Mindanao tumaas ayon sa Department of Health. Pinay chess prodigy na si Nika Juris Nicolas, wagi ng bronze medal sa SixDays Budapest twenty twenty-five sa Hungary. At para sa ating ulat panahon, Tropical Storm Nando, inaasahang lalakas pa ayon sa PAGASA. Magandang hapon, Pilipinas! Oras po natin ngayon ay pasado alas kwatro ng hapon, araw po ng Biyernes, September nineteen, twenty twenty-five. Ito si Diana Rupan para sa Balisong News Patrol. Maghahatid sa inyo ng mga maiinit na balitang nakalap ngayong araw. Live nyo rin po kaming mapapanood sa ating official YouTube channel para lagi kayong updated sa mga balita at bagong kaganapan. Narito na ang detalye ng mga balita. Para sa ating unang balita, niyanig ng five point five magnitude na lindol ang bayan ng Luna sa La Union bandang three fifty-two kaninang madaling araw. Ayon sa PHIVOLCS, tectonic ang sanhi ng pagyanig at may lalim na labing pitong kilometro. Ramdam ang intensity five sa Luna, La Union, intensity four sa Villasis, Pangasinan at intensity three sa Baguio City. Samantala, naitala rin ang intensity o intensity three sa ilang bahagi ng Pangasinan gaya ng Bolinao at Bani, gayon din sa Sinait at Vigan City sa Ilocos Sur at sa Bontoc Mountain Province. Intensity two naman ang naranasan sa Laoag City sa Ilocos Norte, Candon sa Narvacan sa Ilocos Sur, Bangar sa La Union at ilang bayan sa Pangasinan kabilang na ang Dagupan, Lingayen at Urdaneta. Habang intensity one naman ang naitala sa iba't ibang lugar ng Baguio City, ilang bahagi ng Bulacan, Bataan, Pampanga, Tarlac, Zambales at maging sa Metro Manila. Samantala, nasundan ito ng mahihinang pagyanig, isang magnitude three point six bandang alas singko ng madaling araw at magnitude four point zero bandang alas sais pasado ng umaga. Sa huling ulat ng PHIVOLCS, wala namang naiulat na pinsala mula sa nasabing pagyanig. Pinayuhan na rin ang publiko na mag-ingat at lagi, laging maging handa.
Samantala, nabulabog naman ang klase ng Golden Gate Colleges sa Batangas City dahil sa umano'y bomb threat sa eskwelahan bandang alas siyete kaninang umaga ngayong Biyernes. Ayon sa ulat ng mga autoridad, nakikita umano ang isang guro ng note sa loob ng palikuran sa ikatlong palapag ng paaralan kung saan nakasulat na may bomba di umano sa ikaapat na palapag. Agad naman itong inireport sa eskwelahan ng Batangas Component City Police Station at Batangas City Command Center. Nang respondihan, isang panibagong papel ang nakita at may nakasulat na activated na umano ang bomba sa ikaapat na palapag ng naturang eskwelahan. Dahil dito, sinuspende muna ang klase ng paaralan at pinauwi ang mga higit o mahigit isang libong mag-aaral at school personnel para sa kanilang kaligtasan. Kaugnay nito, agad sinuri ng Explosive Ordnance Disposal Unit kasama ang Provincial Explosive K nine Unit ng Batangas at Philippine Coast Guard ang lahat ng pasilidad at classrooms ng gusali ng paaralan. Wala namang nakitang bomba ang mga autoridad at idineklarang ligtas na ang paaralan mula sa anumang banta. Samantala, nanawagan ang mga autoridad sa publiko na maging responsable at iwasan ang pagbibiro o pagpapakalat ng bomb threat. Anila, mayroong karampatang parusa na multa at pagkakakulong ang sino mang mapapatunayang gumagawa ng maling banta at nagpapalaganap ng takot at maling impormasyon ukol sa pagpapasabog. Sa iba pang balita, tiniyak ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na magsisimula ng maghain ng kaso ang Department of Justice laban sa mga sangkot sa tinatawag na ghost projects na may kinalaman sa katiwalian ng public works. Sa pagdinig ng Senate Ribbon Blue Committee kahapon, sinabi ni Remulla na limang kaso na ang na-endorso sa National Bureau of Investigation habang ibang reklamo o ang ibang reklamo mula sa opisina ni Public Works Secretary Vince Dizon ay naisumite na sa Ombudsman. Unang isasampa ang kaso kaugnay ng ghost projects bago ang investigasyon sa mga substandard o substandard na proyekto. Sinabi rin ni Remulla sa pagdinig kahapon na pursigido ang D O H na imbestigahan or D O J na imbestigahan ang di umano'y posibleng sabwatan ng ilang opisyales ng D P W H, mga kontratista at ilang mambabatas. Ayon kay Remulla, kailangan ng sapat na panahon upang matibay ang kaso mula sa subpoena, pagkuha ng mga affidavit hanggang sa paghahanda ng ebidensya. Target naman ng D O J na maihain ang unang batch ng kaso sa loob ng apat na po hanggang anim na pung araw matapos ma-endorso sa N B I at Ombudsman ang ilang reklamo. Giit pa ni Remulla, hindi nila pababayaan ang kasong ito at sisiguraduhin mapapanagot ang sino mang sangkot.
Muling nagbabala ang Philippine Embassy sa Myanmar laban sa mga kahina-hinalang nag-aalok ng trabaho at recruitment scheme. Ayon sa embahada, dumarami ang bilang ng mga nabibiktima ng human trafficking at nauuwi sa scam hub sa Southeast Asia kung saan nakakaranas ng matinding pang-aabuso at panganib ang mga biktima ng naturang modus. Kaugnay nito, pinaalalahanan ang mga Pilipino na tanggapin lamang ang mga trabaho na biner o beripikado ng Department of Migrant Workers. Aniya, kabilang sa mga madalas na ginagawang pang-akit umano ay ang mga peking customer service jobs at iba pang posisyon o katulad na posisyon. Samantala, payo ng ahensya sa mga kababayan nating Pinoy na makipag-ugnayan muna sa Philippine authorities bago tumanggap o bumiyahe para sa trabaho sa ibang bansa. Maaari rin daw dumulog ang mga apektado o kanilang pamilya sa Assistance to National Sections ng Embahada sa Yangon para sa agarang tulong. Matatandaang nagbabala rin ang United Nations kaugnay ng malawakang human trafficking sa rehiyon kung saan daan-daang libong biktima ang sapilitang pinagtatrabaho umano sa online scams at nakakaranas ng malulupit na uri ng pang-aabuso. At yan muna ang ilang maiinit na balita. Magbabalik ang Balisong News Patrol.
In the heart of Batangas City, where comfort meets the tropical heat, one name keeps homes and businesses cool and worry-free. Mula sa supply at installation hanggang sa maintenance o kahit relocation ng inyong aircon, one-stop shop ang A F A Air Conditioning Supplies and Services Batangas, where comfort is a top priority. Behind every success they celebrate, it's the hard work and dedication of the employees that make it all possible. They have rendered service to multiple businesses and homes, ensuring a quality work. Walang stress, 'cause they will handle the rest. Reasonable prices. Trained A C technicians. Book your service within minutes. Service schedule within twenty-four to forty-eight hours. And with service warranty. Kaya naman, rain or shine, kung gusto mo ng aircon na legit ang lamig, pero hindi mahal, A F A ang iyong mapagkakatiwalaan. Here at A F A, your comfort is top priority and meets quality. Presko, pulido, panalo. A F A Air Conditioning Supplies and Services.
Venomart Batangas City, where we design your style. Everything is elevated with Venom Art Batangas City. We have dedicated and talented team to ensure a quality t-shirts and jersey sets.
Looking for exceptional t-shirt printing? Contact us now at zero nine nine five, two one four, eight four four three or email us at venomart batangas at gmail dot com. Located at Gerison Commercial Plaza, P. Herrera Street, Barangay Sais, Batangas City. For inquiries, you can visit Facebook page at Venomart Batangas City.
At nagbabalik ang Balisong News Patrol. Para sa iba pang balita, apat ang nasawi matapos rumagasa ang matinding baha sa Valencia, Bukidnon dulot ng malalakas na ulang dala ng Tropical Depression Marisol. Ayon sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, lahat ng biktima ay taga Valencia City na siyang pinakamalubhang tinamaan ng pagbaha. Kabilang ang mga nasawi sa humigit kumulang da- walong daang pamilya o halos one thousand nine hundred na individual na naapektuhan ng pagbaha. Samantala, patuloy pa rin pinaghahanap ng mga otoridad at rescue teams ang apat pang nawawala. Nagpapatuloy rin ang relief at rescue operations sa mga apektadong lugar na pa- sa pangunguna ng lokal na pamahalaan habang sinuspende muna ang klase sa mga paaralan sa Valencia City. Bukod dito, apektado rin ang mga bayan ng Maramag, Don Carlos at Malaybalay City. Mas pinaigting ngayon ng Department of Health ng Northern Mindanao ang pagbabantay sa kaso ng hand, foot and mouth diseases dahil sa nakakaalarmang pagtaas ng kaso sa nasabing lugar. Ayon sa D O H Region ten Head of Communication and Health Education Promotion Doctor Mary Ann Charlene Isidro, nakita umano ng pagtaas ng kaso nitong buwan o buwan ng Hunyo hanggang Agosto ng kasalukuyang taon. Aniya, posible umanong na-expose ang mga bata sa virus sa kanilang pagbalik mula sa bakasyon na naging sanhi ng H F M D. Binigyang diin din ni Doctor Isidro na karaniwan na tinatamaan ng naturang sakit ang mga edad limang taong gulang pababa, ngunit maaari rin umanong tamaan ang mas matatanda rito. Samantala, parehong pangamba rin ang iniulat ni Cagayan de Oro second District Councilor Paulo Nicolo Gaane matapos makumpirma ang walong kaso ng hand, foot and mouth disease sa isang pribadong paaralan sa barangay Macasandig. Dahil dito, nanawagan ng D O H at lokal na pamahalaan na mas mahigpit pang ipatupad ang health protocols, kabilang ang madalas sa paghugas ng kamay upang maiwasan ang pagkalat ng sakit.
Samantala, nag-uwi naman ng karangalan para sa bansa ang batang chess prodigy na si National Master Nika Juris Nicolas ng Pasig City matapos niyang masungkit ang bronze medal mula SixDays Budapest Under two two five zero Chess Tournament sa Hungary. Ginanap ang kompetisyon noong September twelve at nagtapos nito lamang September seventeen. Nakapagtala siya ng four point five points mula sa apat na panalo, dalawang talo at isang tabla. Samantala, wagi naman ng gold si Halak ng Hungary sa score na six points at silver medal si Darkozi sa score na five point five points mula sa nasabing tournament. Pinatumba ni Nicolas ang mga kapwa chess master na sina Bora Yagis ng Turkey sa second round, Andras Baksi ng Tamas at Tamas Tutinski Torok ng Hungary sa round four at round six. Pinatumba rin niya si Victoria Cohen ng Germany sa round seven bago siya nagtapos ng ikatlong pwesto sa kabila ng pagiging pinakabatang kalahok. Magandang hapon mga kabalisong, narito na ang ating ulat panahon. Bahagya pong lumakas ang binabantayang Tropical Storm Nando ngayong Biyernes ayon sa PAGASA. Base sa two P M weather bulletin ng ahensya, inaasahang lalakas pa ito habang papalapit sa ating bansa, partikular na sa northern portion ng bansa sa bilis na two hundred twenty kilometers per hour sa direksyon patungong westward malapit sa Philippine Sea. Huli itong namataan sa layong one thousand five hundred o five kilometers east ng Central Luzon, taglay ang maximum wind sustained winds na seventy-five kilometers per hour at may bugso na ninety kilometers per hour. Dahil sa inaasahang patuloy na paglakas ng Tropical Storm Nando, posible umano itong maging bagyo bukas, September twenty, at maging isang super typhoon pagdating ng Lunes. Dagdag pa ng PAGASA, magdadala ito ng malakas na hangin at pag-ulan, partikular na sa mga lugar na direktang maaapektuhan ng bagyo sa northern portion ng Luzon. Bukod pa rito, posible rin umanong dumaan o maglandfall ang bagyo malapit sa Babuyan Island sa susunod na linggo. Sa kasalukuyan, wala pang storm signal na ina o itinaas sa bansa. Gayunpaman, makakaranas po ng malalakas na ihip ng hangin at mga pag-ulan ang bahagi ng Ilocos Region, Zambales, Bataan, Bicol Region at Eastern Visayas, dulot pa rin po yan ng trough ng Tropical Storm Nando at Southwest Monsoon o Habagat. Paalala naman po ng ahensya, manatiling tumutok sa mga latest weather updates hinggil sa lagay ng panahon at abangan ang abiso ng mga lokal na pamahalaan para sa disaster preventive measures. At yan po ang ating ulat panahon. Palagi po tayong mag-ingat, maging informed at maging alerto mga kabalisong. At yan ang mga maiinit na balitang dapat niyong malaman ngayong araw, mga balitang may katotohanan at kabuluhan. Para lagi kayong updated, tumutok lamang dito sa Balisong News Patrol. Hatid pa rin po yan ang Balisong Channel tuwing Lunes hanggang Biyernes. Maraming salamat sa pagtutok mga kabalisong. Muli ito si Diana Rupan. Magandang hapon, Pilipinas.